Bakit hindi sumama ang L T O P sa strike ng PISTON?
Opo.
Wag, hindi lang L T O P, pati yung iba pa mga transport groups hindi rin sumama eh.
Oo, magkakasama po kami kasi sila Ka Obet Martin dahil yung ang aming uh, inorganize na Magnificent Seven at nagkakaisa ng mga lahat ng public transport sa ikabubuti ng ating mga mamamayan dahil sa ngayon nga ho ay talagang hirap pa rin ang public transport dahil nga sa napakataas na presyo. Una, yung mga krudo natin, spare parts, lahat, uh, langis.
Hmm.
So halos lahat, pati mga prime commodities ay talagang nahirapan kami. Kaya nararamdaman namin dahil kamag-anak naman namin ang ating mga pasahero, kapitbahay namin, mga inaanak natin.
Hmm.
So napagkasunduhan namin na imbis na ganun ang gagawin namin ay makipag-usap sa gobyerno dahil ang ating gobyerno naman, sila naman yung pangunahin na sinasandalan na hinihingian kung ano man ang tulong na pangangailangan ng ating mga hanay ng public transport.
Hmm. Hmm.
Kaya minabuti namin na hindi namin masumama at uh, kami naman ay nakikisimpatya rin doon sa kanilang mga katuwiran dahil unang-una ay may katuwiran din sila na aming kinikilala dahil kaibigan naman namin sila eh, ang ating mga kasamahan sa transportasyon sa PISTON.
Hmm. Hmm. Hmm.
At kasamahan namin yan sa Magnificent Seven kung uh, medyo umatras nga lang nitong nakaraan lang mga two weeks ago. So ito ho ay talaga kami ay nagpapahayag na hindi kami, alam naman nila na hindi kami talaga sasama ng Pisto, ano, ng Pejodap, ang Akto, at saka yung Pasang Mazda, Altodap, at uh, yung U B Express kay Mister Ezekiel Longares at uh, Nationwide. Kaya kami po ay talagang yun po yung naging desisyon namin na kaparehas namin din na naghihirap ang ating pasahero na hindi naman yung dapat sila yung dapat na magdusa.
Mhm.
Kaya may nabuti namin po na hindi na lang muna kami sasama.